Diyos marahay na aga! Ngayong araw nga ay gumawa kami ng isa sa pinakamasarap na pangmerienda dito sa Bicol, ang kinaluko. Pagkatapos namin kumain ng pananghalian ay lumakad na kami papunta dito sa bahay ng tiyuhin ko para manguha ng gabi na Amerikano. Yung mga tanim namin kasing gabi doon sa aming taniman ay hindi pa pwedeng i-harvest kasi kulang pa sa buwan. Napakasipag nga talaga nitong tiyuhin ko sa pagtatanim, kaya kapag kailangan namin ng root crops ay dito talaga kami pumupunta. Malalaki nga ang laman nitong gabi kaya tamang-tama itong gawing kinaluko. Ang maliliit naman ay masarap itong lagain at partneran ng kinudkod na niyog o di kaya naman masarap itong ihalo sa sinigang na baboy. Gabi na Amerikano nga talaga ang tawag niyan dito sa amin. Sa inyong lugar po ba, ano po ang tawag nito? Hindi na nga pala nagkasya sa dala naming lagayan kasi dinagdagan niya pa ito ng kamoteng kahoy, kaya naman dito ko na lang inilagay sa dahon ng gabi. Pagkarating sa bahay ay nag-asikaso na ako agad. Hinugasan ko muna ito sa ilog para maalis ang mga lupa na nakadikit, saka ko ito binalatan. Pagkatapos ko mabalatan lahat ay hinugasan ko na yan dito sa gripo ng dalawang beses. At sa mga magtatanong nga po pala kung makati ba daw ito sa kamay ay hindi po. Pinutol ko nga pala ang mga dulo nito kasi masyadong maliit na at mapuputol lang naman ito kapag hiniwa na mamaya. Nagbalat na rin ako ng niyog na gagamitin para sa panggata. Dito nga sa Bicol, karamihan sa niluluto namin ay may mga gata kasi napakaraming puno ng niyog dito na pangunahing hanapbuhay rin namin. Pagkatapos ko magkudkod ay nagsimula naman ako maghiwa sa dalawa nitong mga gabi. Napakadali nga nitong mabiak kaya para maging pantay ang pagkakahiwa ay tinutusok-tusok ko muna. At hindi rin dapat magkahiwalay ang kabiyak nito. Kapag nahiwa na lahat ay pwede na magsimula sa pagkakayod at gumamit nga pala ako dyan ng kutsara at dapat ganito lang kanipis ang ititira. Pagkatapos namin, inilagyan ko na ang kinayod ng asukal at konting gata. Kailangan lang tansyahin ang tamis at ang ilalagay na gata para maging malambot kasi ito ang ipapalaman natin doon sa pinagkayudan. Kapag okay na ang lasa ay pwede na yan ipalaman. Kailangan lang itong punuin saka tatakpan ng kabiyak. Ang mga natira naman ay binuhos ko na lang dito para mas maging malapot ang sabaw. Naglagay lang ako ng konting asin at isinunod ko na rin ang gata. Kailangan nga talaga marami ang gata para hindi mahilaw at 40 to 50 minutes ang pagluto nito. At fast forward ng malapit na nga maluto ay naglagay na ako ng asukal pandagdag sa tamis. Hindi pa nga naluluto pero sobrang natatakam na talaga ako at sigurado mapapadami na naman ang kanin lalo na kung may partner na kape. Kapag pumunta ka nga ng Bicol ay wag na wag mong papalampasin na hindi makatikim nito kasi promise hindi ako mapapahiya sa sarap nito. Nagsandok na nga ako dyan para makakain na, kaya naman merienda po tayo. Thank you, Lord, sa blessing.
At hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog.
Hindi na siram.